Nitong Biyernes, August 30 ay masayang nagdiwang ng kanyang ika-42nd birthday ang food owner ng trending at pinipilahang Diwata Pares Overload na si Deo Harito Balbuena o mas kilala natin bilang si Diwata. Isang engrande at masayang selebrasyon ang idinaos at ginanap sa prestihiyosong Fernwood Garden Resort sa Tagaytay. Sa naging Facebook Live video ni Diwata ay masaya nitong ibinahagi ang iilang kaganapan mula sa kanyang bonggang birthday party. Ayon pa kay Diwata ay ito nga ang kauna-unahang pagkakataon na magdiriwang siya ng kaarawan ng ganito kasosyal at kaengrande. Nagpasalamat din si Diwata sa kanyang mga sponsors na tumulong upang maisakatuparan ang kanyang pangarap na selebrasyon. Narito panuorin natin ang iilang video na naibahagi mula sa ika-42nd birthday ni Diwata.
Touch lang talaga ako kasi.
Tito Boy, pasok!
Ayaw ko sanang umiyak kaya lang parang hindi ko mapigilan talaga. Pero yun lang. Salamat sa lahat ng sponsors. And of course, hindi mabubuo to kung hindi nang dahil din sa organizer. Maraming salamat sa ICTPS family, kay Boss, sa lahat ng dito. Ayaw ko na kayo isa-isahin. At siyempre kay Ma'am Gladys, sa lahat ng sponsor na dito ay maraming salamat sa inyo. Yun lang.
Oh, palakpakan po natin, guys.
Deserve it. Palakpakan naman natin si Diwata. So very well deserved. Those are tears of joy. And isa pa, it's been raining, di ba? That means blessings sa kanyang birthday. More and more blessings pa.
Tama, partner.
But we'll now proceed to, alam niyo naman, lalo na for those who were at Coffee Rush a few months back, meron kabog na kabog na dance.
Tama.
Si Diwata at
Gusto ko lang batiin ang sarili ko. Happy birthday sa iyo, Diwata Pares Overload. At syempre maraming salamat po sa mga taong sumusuporta, ICT, maraming salamat. ICT family. At saka syempre maraming salamat dun sa mga bumabati ng happy birthday sa akin, sa mga nag-greet. So magkita-kita tayo ngayon sa Tagaytay, sa Fernwood Garden. Mag-start tayo ng mga alas 3 yung registration ng ating mga pupunta doon, mga guests. So, outfit check muna tayo. Ang outfit natin ngayon ay kulay green, nakatuksidong green tayo. Pak.
Tapos syempre nakashoes tayo ng makintab. So, di ba? So, ayan. Bumili talaga ako ng tuxedo para lang maganda naman yung suot ko. May experience. So, ayun. Again, maraming salamat doon sa mga bumabati ng happy birthday. At happy birthday na rin Diwata. So abangan nyo mamaya at ibabag natin yung kaganapan ng birthday natin dyan sa Fernwood Tagaytay na kung saan first time natin magkaroon ng selebrasyon ng birthday.
Ayan, maraming salamat. Ang ganda mo naman, Madam. Madam Jean, my idol. At syempre, ang ganda rin ng kapartner natin. So, ayan, nakakaiyak lang, no? Kasi, sa totoo lang, na-surprise din ako talaga na hindi ko akalain na ganito kabongga yung magiging birthday ko. Maraming guests at nandito pa sa pinakasikat na venue dito sa Tagaytay, ang Fernwood, kung saan ito po yung event na talagang kilala naman pagdating sa mga sosyalang event. So hindi ko talaga akalain dahil first time in my life na nagkaroon po ako ng celebration ng birthday na kagaya nito. Kadalasan po kasi dati,
Woo! Diwata! Iiyak na yan!
ayaw mo umiyak, lalong papangit. <laughs> Hindi na-touch lang talaga ako kasi.
Okay lang yan, iiyak mo lang. Tito Boy, pasok!
Ayaw ko sana umiyak kaya lang parang hindi ko mapigilan talaga. Pero yun lang. Salamat sa lahat ng sponsors. And of course, hindi mabubuo to kung hindi lang dahil din sa organizer. Maraming salamat sa ICTPS family, kay Boss, sa lahat ng dito. Ayaw ko na kayo isa-isahin. At siyempre kay Ma'am Gladys, sa lahat ng sponsor na dito ngayon, maraming salamat sa inyo. Yun lang.
Oh, palakpakan po natin, guys.
You deserve it. Palakpakan naman natin si Diwata. So very well deserved. Those are tears of joy. And isa pa, it's been raining, di ba? That means blessings sa kanyang birthday. More and more blessings pa.
Tama, partner.
But we'll now proceed to, alam niyo naman, lalo na for those who were at Coffee Rush a few months back, meron kabog na kabog na dance.
Tama.
Si Diwata at ang ICT dancers.
True. At syempre, true. At hindi mabubuo ang araw nito pag wala ang traditional TikTok dance ni Diwata at ICT!
Yes!
Palakpakan, everyone!
Yo! Tingnan natin kung sabay-sabay na ito. <laughs>
Actually, partner, nakita ko yung sa video nung nakaraan eh. Oo, perfect yung song. Not perfect yung steps. <laughs> Oy, palakpakan mo niyo muna si Carlos Yulo po, ay kasama ni Diwata.
Carlos Yulo!
<laughs> Ay, Chloe, ba't ganon yung buhok mo ngayon? <laughs>
Diwata song.
Ay, guys, sa mga gusto mong sumali sa likod.
Ayan, gusto ko lang din magpasalamatan sa lahat ng taong sumusuporta sa akin. At syempre si Madam, yung may-ari mismo ng kilalang Fernwood na pinakakilala sa social na event pagdating sa mga event, ang Fernwood dito sa Tagaytay. Hindi ko akalain na dito ako makakapag-celebrate ng first time ko talaga naghanda sa birthday ko. At dito pa ginanap mismo sa isang sikat na venue event center dito sa Tagaytay. Kaya naman maraming salamat. Hindi ko alam kung anong klaseng pasasalamat ang sasabihin ko. Basta salamat sa lahat. Lalong-lalo na kay Madam, napakabait. Hindi ko talaga ini-expect, Madam, na kasi lahat ng birthday ko, 42 na ako talaga ngayon sa totoong buhay lang. 18 times 4 na ba? <laughs> So, ayan, 42 na ako. So, first time ko din talaga nag-celebrate ng birthday na naghanda talaga ako.
Di ba first time at
Oo. At dito pa mismo sa Fernwood sa Tagaytay. Kaya di ba bongga, hindi ko lang alam kung anong pasasalamat ang sasabihin ko. Basta salamat sa inyong lahat sa suporta sa akin. Lalong-lalo na sa iyo, Madam, and of course sa ICT sa nag-organize po ng ating birthday celebration. Tapos yung iba pang mga sponsors natin, maraming salamat sa inyo. God